Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga idol. Dito naman tayo nagbabalik. Alam niyo po ba, kanina pa ako paikot-ikot. Hindi ako makahanap ng bangko. Itong isang bangko, napakataas naman, di makita yung ulo ko. Ito nakita ko. <laughs> Ay, na-high blood na ako ah. Ayan, mga idol, kain tayo. Bago tayo kumain, mag-pray muna ako. Lord, maraming salamat po sa pagkain ito, sa biyayang ito. Pagpalain mo po kami sa araw-araw at ang buong mundo. Maraming salamat po. Sa pangalan po ng aming tagapagligtas na Jesus. Amen po. Thank you, Lord. Ayan. Ito yung pagkain mayaman. Ito na yung definition ng pagkain mayaman. <laughs>
Hoy!
Bakit po? Ay, sawa na sila sa mga pagkain ano eh. Pagkain mga lechon, kare-kare. Kaya ito yung namimiss nilang pagkain. Ako naman, kaya talaga ito ulam ko. Wala akong pera. <laughs>
Paano masabi?
Ito nga idol ah. Niluto ko to kahapon. Yan. Naghugas na ako ng kamay ah. Ito yung ano, salinyasi na maliliit. Ayan oh. Sabi. Yan. Hinalo ko yung ano. Ito po. Pag ako naggaganito, gumagawa ng ganito, hinahalo ko yung bulaklak ng ano, ng kamyas para may add flavor. Yan. Ito po yan. Medyo maliliit lang eh. Yan, napakasarap mga idol. Tara, kain tayo.
Yummy. Tumutulo. Makakain mo na yung ano nito, yung buto. Pinakuluan ko to ng ano, kulang-kulang 1 hour.
Oh my God! Wow!
Alam niyo, idol, bakit nahilig ako sa ganitong ano, ganitong isda? Dahil ganito yung tatay ko nung araw, tsaka nanay ko, mahilig silang bumili ng maliliit. Tapos binabalot nila sa dahon ng saging, parang ganito. Ay, natuyo na. Wala na yung sabaw ah. Yun, meron pa oh. Oh, yummy. Sarap.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tapos meron tayong bagoong. Yan. Dinurog ko na yung siling maliliit. Hindi naman gano'ng maanghang to. Hindi rin ako mahilig sa sobrang anghang. Yung tama lang. Sarap. Yung kape. Yung nakaraang vlog, nag-uulan din eh. Parang ganito yung panahon. Ayun ah, nag-uulan din. Kaya tamang-tama ito sa panahon na to. Ito yung mga ganitong ulam, hindi nakakasawa eh. Hahanap-hanapin mo kung ano yung nakalakihan mo.
Paano masabi?
Yummy! Hindi rin naman tayo pwede laging ano eh. Baboy, manok. Magkakasakit tayo dun. Nahulog. Yummy talaga. Bawang. Nabili ko ito kahapon sa kanto. 40 kalahati. Ay, nahulog pa.
Natatandaan nyo ba to?
Yes!
Alam nyo nung araw inabutan ko to, 75 centimos. Siguro ang laki nito ang mga ano, apat na ulit. Ganyan kalaki yan, no? Yan. Napakarami. Nung araw, pag wala kaming pera, ito madalas namin ulam. Kropek. Yan. Oh, ay, tumahapon pa, oh. Ito yung nagtatawid ng gutom sa nung panahon na maliliit pa kami. Dito ba lang masaya ka na eh.
Paano masabi?
Kaya lagi namin hinahanap-hanap tong ulam na to. Kasama na namin sa buhay. Chicharon kropek. <laughs> Perfect combination to. Masarap pa ipaksiw. Tawag doon, mali. Meron pang masarap ipaksiw yung ano, tsaka ipangat yung maliliit na isda, yung halo-halo. Yung natawag nilang ano, samot-samot. Pag umuwi tatay ko nung araw, galing sa trabaho, may dala-dala ganun, sariwa pa nung araw. Pag kinamatisan mo, napakasarap. Ngayon kasi, sa mahal ng gasolina, yung mga bangkero natin, yung mga isda natin, hindi sila umuwi ng ano, ng hindi puno yung bangka nila. Kaya nangyayari, pagdating sa palengke, hindi na ganun kasariwa. Pero nung araw, grabe sarap ng isda. Dito lang po sa lugar namin yan, ha. Sa ibang lugar, yung mga malapit sa dagat, talagang laging nakakain nila sariwa. Eh, yung lugar namin, dito sa Bulacan, Sapang Palay, boundary na kami ng ano, ng Caloocan. Malapit kami sa ano, ang boundary niya ay sa may Pleasant. Ano na yun? Caloocan na.
Kaya pagkagaling ka rito sa Sapang Palay, Bulacan, papunta ka ng Cubao, pag madaling araw, tinatakbo lang, eh, sorry. <laughs> Tinatakbo lang po ng mga bus yan na ano, 45 minutes. Ganun lang kabilis. Nasa Cubao ka na. Sarap. Hinahalo ko yan, no? Yung bulaklak ng kamyas. Kahit magsisigang ako, hinahalo ko talaga to. Dahil pag nagsigang ka, alam mo, kumukulay, kulay, ano, may pagka-violet yung sabaw niya. Sarap. Yummy. Nung nakaraang vlog ko yung niluto ko sitaw tsaka patola. Grabe, dami ko nakain nun. Ngayon, di pa pwede, magko-control muna ako. Mahirap na, ano, high blood. Ah. Tama na tong kanin na to. Ito yung pagkain, ano, hanap-hanapin mo, hindi nakakaumay. Hanap-hanapin mo rin yung ano, yung karne. Pagka naumay ka naman dito. Pero dapat lamang ang isda mo kaysa karne. Lalo pagka may edad ka na. Ngayon ay 43 na po ako, kaya hindi na ako ubra na ano, laging magkakarne. Ay malakas pa naman ako sa kanin. Nakaka-diabetes ang kanin pag sobra din. Dali ka ba tataba? Oh. Ay, sarap. Ano yan? Pinakamasarap dyan, no? Yummy.
Sabi ko na stop!
Kaya kakainin niyo yung bawang para tayo tanggal high blood.
Ngayon mga idol, ano to, 7 na. Kukunti na laman. Dati mananawa ka dyan, 75 centimos lang. Ang dami na, tsaka malalaki pa yung hibla niya, ganyan, no? Malalaki.
Paano masabi?
Ngayon, maliit na, punggok pa. Sa mahal ng bilihin ngayon mga idol, na dapat marunong tayo magtipid sa pera. Lalo yung kinikita natin na minimum lang. Kaya naisip ko mag-YouTube. <laughs> Na makabawi. <laughs> Joke lang. Salamat nga pala po sa mga nanood ng mga videos ko. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Panginoon na po magbabalik sa inyo ng ano, ng tawag doon? Ng biyaya. Pagka gumawa ka ng kabutihan sa kapwa, babalik sa iyo yun. Ay, mga idol, may singit nga lang pala ako. Alam niyo po ba, nasa Bible to eh. Pagka tumulong ka sa kapwa mo, sabi ni Lord, wag na wag mo raw ikukwento kahit kanino, kahit sa pinakamatalik mong kaibigan, yung itinulong mo, kahit sa magulang mo. Alam niyo po bakit? Sabi ni Lord, pag kinuwento mo yung itinulong mo sa kapwa mo, pinagyabang mo, mawawalan lang sa isa yung ginawa mong pagtulong. Dahil Diyos ang nakakakita sa iyo sa mga kabutihang ginagawa mo. Yan. Sasabihin ni Lord, tulong ka na tulong sa kapwa mo, pinagyayabang mo naman. Kaya huwag ka na tumulong. Wala rin saysay yung ginagawa mo. Nakikita kita, alam ko yung ginagawa mong kabutihan. Ganun, parang ganun.
Wala po akong pinapatamaan dito ah. Ano ko lang, na-open ko lang. Ano lang po yun, ano ba tawag doon? Hindi ko maano. <laughs> Bawang, sibuyas. Ito po, bawang. Malaking tulong sa kidney natin to. Kaya dapat lagi tayo nagkakain ng bawang. Kahit hilaw. Mas maganda yung hilaw. Para lahat ng bitamina ng bawang makukuha ng katawan natin. Tuwang-tuwa yung kidney natin pagka ano. Lagi tayo kumakain ng bawang. Nakikita niyo yung mga Intsik. Meron silang binabad na bawang. Parang burong bawang yung kulay green. Yung lagi inaano nila. Kahit ano, kahit matataba yung kinakain nila yun. Yun pang kontra nila, panlaban. Ay, busog na ako. Paano mga idol, maraming salamat po. Mag-ingat po kayo lahat. Salamat kay Lord sa biyayang natanggap ko. Solve.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.